Mm.
Tapos nakarating kaming Cubao. Ano na, ala, oo, alas kwatro.
Mag alas, alas kwatro na. Alas kwatro na.
Ah, okay. So, sir, matanong ko muna, anong mga nararamdaman mo?
Dito po lagi ko po dito sumakit dito banda sa parang ano, hindi naman siya totaling sumakit, parang may tumutusok-tusok tapos minsan lumubo dito.
May tumutusok? Mm, kulang po yan. Kilala mo lang yung bumibira sa'yo eh.
Tapos parang ano,
Parang lobo po siya dito lagi.
Mm-mm.
parang ano siya.
Tapos parang
Kailan pa nangyari yan, sir?
dalawang buwan na po.
Tagal na, no? So, galing ka na ng doktor para ano, malaman natin kung ano naging findings o hindi.
Nag, ano na rin po ako, nagpa, tapos nagpa-test na rin po ako ng dumi, ihi.
Nagpa-check up po siya, sabi, sabi anti, antacid.
Mm-mm.
Tapos hindi naman po siya gumaling sa umiinom na umiinom niyang gamot.
Opo, opo. Kasi ang doktor, ma'am, hindi ko rin binabypass yan dahil doktor yan, naniniwala din ako dyan. Ang ano lang natin, alisin ko yung inilagay sa'yo at ibabalik ko doon sa tao. Dalawa bumibira sa'yo, sir, ha? At yun nga, alisin natin. At mamaya may papano ko sa yung herbal na kailangan mo mahanap, no?
Opo.
Ano ito?
Uy.
Sana si ano,
Ay.
Sige, kung ayaw niya po, wag natin pilitin. Pwede naman po siya manood dyan. Diyan kahit dyan lang.
Asan?
Pa po dito. Pa. Alisin natin, sir, ha?
alin po dito? Kahit alin?
Mm, eh, ito, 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 ito. Kung hindi po, ano, kung hindi makapasok, ako nang bahala.
Kanan.
Ang mahalaga, sir, gumaling ka. Yun lang naman ang ano natin dito, eh.
Yun, opo.
Tapos ibabalik ko, tapos mamaya may sasabihin ako na importante na kailangan mong sundin, no? Pa dito. O, ito po, ha. Ah, tingnan nyo lang po yung gagawin ko, ma'am. O, papel lang tayo sa papel.
Ayan mo na lang. Ah.
O, papel lang po, ha. Pwede niyong videohan.
Apo.
Walang problema. O, ma'am, tingnan mo lang, ha, ma'am.
Mm.
Papel lang, ha.
Sa ano mo na lang, cellphone.
Okay, ayan, ha.
Ay, cellphone ko.
Ma'am, babae, ay sir, gum- babae gumagambala sa'yo.
Kaya po ba lagi ako nananaginip ng babaeng parang anong mukha eh.
Yun na sinasabi ko. Sige, ito po, ha. Mm.
Nagpatawas nga po babae daw yung lumalabas.
Yung babae. Tama, babae po. Ito po, ha. O, sa doktor to, ha. O, pisilin ko muna, sir, ha. Lambot, wala akong nilagay na matigas sa loob para, uy, kaya pala nasaktan, may kahoy sa loob, eh. O, tingnan niyo, ma'am. Ma'am, wala, ha. O. Bilugin ko lang. Okay, ready tayo. Sa doktor. Ah. Pikit lang, sir. Ah. Wala. Wala. Ito po yung dwinding itim. Dalawa. Yan po yung dwinding itim.
Ay.
Yan. Ito naman ang kulam. Mm.
Yan ang kulam.
Ah, aray.
Sa Torarepo, Teneto Perarotas, kung sino gumagambala sa lalaki to, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno, at sa Diyos sa das kamara, sa bawat aluluyaba, ela ao.
Aray.
Puh!
Aray.
Alisin mo na lagay mo rito, ha?
Aray ko.
Aalisin mo na pala.
Aray ko.
Aalisin mo na. Ha?
Aray ko.
Aalisin mo na. Aalisin mo pala, ha? Nagkakaintindihan tayo? Nagkakaintindihan.
Aray ko.
Alisin mo nilagay mo dyan, ha?
Aray ko.
Na, puh!
Aray ko.
Aalisin mo na.
Aray ko.
Alisin mo nilagay mo dyan. Nagkakaintindihan.
Aray ko.
Pahirapan kita.
Aray ko.
Dalawang kamay, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa. Sige, pababa.
Aray ko.
Nainggit ka ba rito? Puh!
Aray ko.
Nainggit? Ha? Sumagot ka.
Aray ko.
Pahirapan talaga kita. Sige, baklas, baklas. Sige, sige, mag-usap tayo. Hindi yung ganyan. Tira kayo ng tira. Sige, sige.
Aray ko.
Arborin ko sa ito, ha?
Aray ko.
Arborin ko sa'yo.
Opo,
Opo. Sige, baklas.
Opo.
Para hindi ka na mahirapan, sumagot ka sa mga katanungan ko, ha?
Opo.
Ha? Nainggit, nagagalit. Ha? Nainggit ka, nagagalit.
Ah, galit po.
Nagagalit ka. Bakit ka nagagalit sa lalaking ito? Dahil? Dahil ano?
Ah, gusto ko po siya kasi.
Gusto mo siya. Ah, mahal mo siya.
Opo.
Ah, matagal mo nang mahal tong taong to.
Opo.
Matagal na.
Opo. Aray ko po.
May asawa na to?
Opo.
Ay, ikaw. Ay, may, asa may asawa pala to eh. Wa, wag ganun, wag ka maninira ha.
Opo. Opo.
Ah, arborin ko sa ito ha.
Opo.
Nagkakilala ba kayo? Ha?
Opo. Opo. Opo.
Magkakilala kayo?
Opo.
May nangyari na sa inyo?
Wala po.
Wala pa.
Sino kaya?
O, pwede malaman sino ka?
Opo.
Sino ka?
Aray ko po.
Sino pala? Sige na, sabihin mo na.
Aray ko po.
Sabihin mo na sino ka. Ah, okay, baklasin mo lahat nilagay mo ha. Anong gamit mo, manika? Manika, kandilang itim.
Aray ko po. Aray ko po.
Anong gamit mo? Manika.
Matanda siguro.
Po.
Hmm.
Dalaga.
Matanda ka o dalaga?
Ah, tanda na po.
Matanda. Ilang taon? Mga ilang taon?
Ah, Ah, forty plus na po.
Sabi sasagot ka eh. Ha? forty plus. Ilang taon na si Sir, ma'am?
Ah,
twenty-seven.
Biro mo, bata pa oh.
ah, opo.
Humanap ka ng iba ha. May asawa na to.
Opo.
Tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Kala mo di kita mahuli. Nasa Bicol ka ngayon?
Ah.
O, sige, sige. Sige, ina minahaluan mo ba ng pagkain to, ng dasal? Yung pagkain?
Opo!
Inahaluan mo?
Opo! Opo!
Walang niya ka. O, sige, papatayin kita. Baka balikan mo pa to eh.
Opo.
Hmm. Paano ka, paano ka harap sa ating amang dakila na si Yahweh kung ganyang ginagawa niyo sa tao?
Uh, uh.
Ha? Kung magkakagusto ka dun sa malinis, dun sa single, ha?
Aray ko po!
Ha?
Aray ko!
Nagkakaintindihan?
Opo!
Hindi yung nangungursunada ka, may pamilya, may asawa na.
Opo!
Pero mo galing pa ng Bicol to.
Opo!
Oh. Sige, baklas.
Tanggalin ko na po.
Mm, tanggalin mo lahat talaga. Ibabalik ko kung ano nilagay mo rito.
Opo!
Sige, baklas!
Tanggalin ko po! Aray ko po! Tanggalin ko na po!
Tanggalin mo talaga. Tinatanggal naman niya, ma'am.
Opo!
Nakikita ko.
Uh,
Nakikita ko, tinatanggal niya.
uh, tanggalin ko na po.
Sige, baklas. Ang dami. Sige, yung sa tagiliran niya.
Kaya nga, masakit parati yung ano dito, tapos parang lumulubo.
Opo.
Hmm.
Aray ko!
Ano nilagay mo dyan sa tiyan niya?
Aray ko po!
Parang may tumutusok.
Ano nilagay mo lang?
Aray ko po!
Ano nilagay mo? Ay, pahirapan kita.
Opo!
Ano nilagay mo?
Aray ko!
Sige, baklas.
Oh.
Sige ba, baklasin mo lang dyan.
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Alimata po!
Aray ko! Aray ko!
Ito, taga Bicol,
Aray ko
Matigas.
nagtatrabaho pala sa Pasig.
po!
Galing pa ho sila ng Bicol. Ah, ang layo, kagahapon pa ho sila lumuwas.
Aray ko po!
Ngayon lang po kami nagkita dito sa Dao, Mabalacat, Pampanga.
Aray ko po!
Nahuli ho natin. Kayong mga masasama, wag naman ganon.
Aray ko po!
Yung mga gaw gumagawa ng masasama, wag, wag ganyan.
Ah.
No? Kita nyo, may pamilya na oh.
Ah, po.
Tapos gugustuhin ng mangkukulam na hayop na to.
Aray ko po.
Umanap ka ng iba ha.
Opo! Aray ko po!
Ma'am, papatayin ko to.
Aray ko po!
Pasensyahan tayo na. Sige, baklas.
Aray ko po!
Sige.
Opo.
Para hindi na ma, hindi na niya ulitin.
Mm.
Tanggalin ko na po.
Hindi. O, tanggalin mo, pero kakanain kita.
Ah.
Walang niya ka, ha?
Umuwi lang po siya kasi nga sumasakit yung tiyan niya.
Hmm.
Papagamot nga siya.
Ah, okay.
Tapos palagi siyang tumitingin ng nag nanonood ng mga video mo po.
Ay, amen. Salamat naman po sa panunood. Maraming salamat. Sige, kakanain kita.
Tapos siya nagdesisyon na ano eh, opo.
Magpagamot. Mm-mm.
Ay sabi ko, sige, ano kung anong gusto mo.
O, paano yan? Ha?
Oh.
Ha? Paano yan? Kilala mo ako? Hindi.
Hindi po.
Hindi. O, bakit itong lalaki siya ay nanonood ng video ko? Kilala niya ako. Papakilala ko, ha?
Opo.
Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayaw na ayaw ko hinaanin niyo yung mga tao.
Aray ko! Aray ko po!
Ha?
Aray ko po!
Ayaw na ayaw ko. Sige, baklasin mo yan.
Aray ko po!
Kakanain kita. Sige.
Opo! Tanggalin na po!
Talagang tanggalin mo yan.
Ah,
Kunti na lang, ma'am, nakikita ko. Kunti na lang. Pero kanina ang dami.
ah, tanggalin ko na po.
Sige.
Madami na po akong pinagamutan kami doon.
Mm-mm.
Sabi, ano, babae nga po.
Uh,
Babae nga rin po. Uh, tama yung sinabi ko at sinabi nila.
uh.
Tapos sabi doon, na ganyan din po siya. Tapos sabi, tinanggal na.
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Tapos umulit na naman yung, sumakit na naman yung ano niya.
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
O, pasensyahan tayo ha. Ganun talaga ha.
Aray ko! Aray ko po!
Pasensyahan tayo.
Aray ko! Aray ko!
Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingaw ng basbasay na puksergo, gumagambala sa lalaki to.
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
San Ibrahim Sakmet?
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Asal! Pangalan ni Sir
Anthony po.
Anthony, balik sa katawan mo. Sir, sir, hmm.
Oh.
Kaya tubig.
Oh.
Kaya tubig. <coughs> Karga. Ito po ma'am, para sa kanya lang to ha. Huwag po kayo inom, ate, huwag kayo inom ha, kasi kanya lang po ito. O, pakinom po ng damihan. Uh, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn, Apo Eric. Uh, marami pa po tayong gamutan. Inuna ko lang po ito kasi sa totoo lang galing pa po sila ng Bicol. At uh, kahapon pa po sila umalis sa haba ho ng, ng biyahe.
Tuloy mo kayo, Anthony.
Sobrang haba ho yan. Bicol, alayo-layo ho niyan. Uh, pag magagamot ako, usap tayo on the phone. Hindi ako humihingi ng manok na itim, hindi ako humihingi ng pera sa GCash.
Nade.
Lalo na.
Babayaran niyo po ako doon sa arkila ng sasakyan kapag tapos ng gamutan dyan sa lugar niyo o sa bahay niyo. Huwag ko kayo magbibigay ng pera. Shout out kay Ma'am Mel ng Pasig. Isa po itong dakilang manggagamot. Marami po itong mutya. Lapit po kayo sa kanya at bibiyayaan po kayo ng mutya na naayon po sa inyo. Ang takda ay ibibigay sa inyo. Shout out kay Apo Rap, isa rin po itong Apo Manggagamot, kay Apo Ken, Apo Marvin ng Brunei. Sa mga nais na magpagamot na nandyan sa Brunei o malayo, malapit dyan sa area dyan, uh, kontakin nyo lang po si A A Apo Marvin, Apo Ken. Pangalan po ni Apo Marvin ay Rolento Di Capre. Shoutout sa mga bumubuo ng Team Apo at yun nga, maraming salamat sa buong pamilya ko at uh, patuloy na sumusuporta sa akin at sa mga umidolo. May dalawang big, uh, YouTube channel ako, isang luma, isang bago. Sana po mapalaganap po natin to at matulungan niyo ako sa Facebook, mai-share, mai-follow. Sana po marami pa tayong mag magamot. Maraming maraming salamat. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric. Magandang umaga.